Sa videong ito ay may dumayo tayong mga tropa, magpapaayos at magpapamaintenance ng motor. Click version 3 at Aerox version 2. Sa Click V3, yung common na maingay na washer sa may center stand. Nag-iingay at kumakalansing kapag umaarangkada. Also, PMS na rin tayo ng braking system nito. Palit brake pads, bleed ng brake fluid, palit brake shoe. Also, palit gear oil, tsaka palit ng belt. Sa Aerox naman, palit ng brake shoe at palit ng bell. Also, nagpalit din tayo ng mga center spring at clutch spring. So, ano nga ba yung mga senyales na kailangan na natin palitan or i-PMS yung mga ito? Tara, panoorin natin.
Ingat, ingat. So yan, may dumating tayo na tropa dito. Kaklase ko yung isa, tapos yung isa kapatid niya. So may dala sila, Click at saka Aerox. Ayan, hi kay Tol. Ito yung kaklase ko, tapos ito yung kapatid niya. So ngayon yung gagawin natin, magpapalit sila ng ilang parts. Yung problema dito sa Click version 3 na to, maingay daw yung ilalim, yung may washer. Dito sa ilalim, tumutunog. Ayusin natin yan, lalagyan natin ng goma. So di ko lang sure kung usual din to sa inyo, pero kung sakali, papakita ko sa inyo magiging solusyon dito. Papalit din siya ng brake shoe. Ayan, yung tatak nito, Phyto. Tapos, meron din siyang brake pads. Ayan, para sa braking system. Linisin na rin natin yung kanyang mga parts dyan. Ayan, meron siyang degreaser dito. Yung dito naman, Honda Genuine. Goods naman to, tumatagal. Tapos, papalit siya ng gear oil niya. So, ayan yung unit niya. Medyo formado na rin. Naka RCB SP8. SP8 ba to? SP8 na bronze yung kulay. Naka MDL. So, ayan. Inspired din ng Indo. Eh, napapanood din tayo ng kaklase natin. Ayan. Kaklase ko nung college yan, guys. Tapos yung upuan niya, naka ano na rin, Indo seat cover na medyo smoke ba yung tawag dyan? Smoke. Naka OEM switch na rin siya. Ayan, OEM switch. Dami na rin na bago. RCB. Brake lever. Tapos yung pipe pala niya, MT8. Ayan, chinak natin kanina yung tunog. Okay naman siya. Maganda naman yung tunog. Ayan o. Budget meal. Nasa 1.8, no? Ayan. So, yun. Gawin natin tong unit niya. Also, yung Aerox. Pakita natin mamaya yung gagawin natin. Ayan, meron na silang mga parts na dala. Meron silang wheel bearing. Ayan, para sa Aerox to. Tapos, dito, yung bell. Para sa CVT ng Aerox. Tapos, check natin. Magpapapalit kasi sila ng mas mababang RPM ng center at saka clutch spring. Medyo natataasan siguro sa kinabit na huli na 1.5. So, yun. Pakita ko sa inyo yung magiging output ng paglalagay natin. So, yan. Natanggal na natin yung pin dito. Yung problema kasi, medyo Gumagalaw to, makalansing. Siguro pag umaarangkada, yan, kumakalansing. Kung makikita nyo kasi, may washer yan dito. Sa center stand yan ha, may washer dyan. Ito yan, siguro medyo lumuwag yung gitnang diameter niya kung kaya naman kumakalansing. I-remedyo natin dito, kung napapansin nyo rin na makalansing yung dito nyo, pwede natin lagyan ng rubber, kumbaga ipapalaman lang natin para medyo nakasagad po siya dito. Hindi po siya gumagalaw o kumakalansing. Solusyon natin, kuha tayo ng konti dito sa kanyang footboard matting. Pero kung meron kayo sobra na parang ganito yung material, medyo matigas, yung heat proof siya, hindi siya nalulusaw, mas okay. Yan. So yan yung ipapalaman natin dito para hindi siya mag-vibrate. Yan. Medyo nakakairita daw eh pag umaarangkada, naririnig yung kalansing. So yan. Putulin lang natin to, tapos ihulma natin dito sa washer. Napaghulma na tayo nung rubber natin, no, na ipapalaman dito. Kung makikita nyo, sakto na siya dito sa ehe. Hopefully hindi siya matunaw agad, no, or masira. Pero palagay ko hindi naman kasi medyo may pagkamatigas yung rubber. So yan yung butas ng clip natin. Tapos lalagay natin yung washer, tapos yung clip para maipit siya. So yan yung washer, ito yung clip, pasok natin. Tapos check natin kung masikip na siya. So yan, nailagay na natin to. Kung makikita nyo, medyo sumikip na siya. Hindi na siya bakal to bakal yung washer natin. Tsaka yung dito sa may part ng makina. So yan, lagyan lang natin ng rubber kung sakaling ganyan problema nyo para maiwasan yung sobrang ingay, mga katok, ganyan. Pwede nyo gawin to.
So nag-update din yung tropa natin about dito at nawala naman yung kalanseng. So successful po yung ginawa natin.
Next natin gagawin, magpapalit tayo ng brake pads. So para magkaroon din kayo ng idea kung palitin na yung inyong mga brake pads, is una, malalim na po yung lever nyo. Pero possible to dito sa brake oil nyo or dito sa brake fluid. Pero kadalasan yung senyales ko dito is sinisipat ko dito sa pagitan kung makapal pa yung brake pads. Kasi dito sa pagitan, masisipat natin sa pagitan ng caliper natin, okay pa yung brake pads, ayan o, sa part na yan. Sa part na to siguro pwede pa siya, tatagal pa siya ng ilang months. Pero yun, magpapalit na daw si tropa natin ng bago. Pero yung mga ganito, kakayanin pa niya ng mga ilang months. Kasi yung pinaka-lining niyan yung napupudpod. Tapos, biblid na rin natin to. Kasi kung makikita nyo, yung kanyang brake fluid, marumi na, maitim na. So, factor din yan kung bakit hindi na makapit yung preno natin sa harap. So, yan, nakuha na natin yung lumang brake pads niya. So, yan yung lumang brake pads, stock pa yan. Tapos, ito yung bago niya. Ito yung difference niyan, guys. Ayan, o.
And kapag alam nyo na yung sukat nito, may idea na kayo kapag sinipat nyo kung manipis or makapal na siya. Depende sa sukat na to. Ito yung sukat ng bago, ayan, medyo makapal. Ito yung sukat ng luma niya. Tumagal itong stock ng tropa natin ng ilang months kasi to? Ilang years?
2.5.
2.5 years din yung tinagal. Ayan, medyo makapal-kapal pa. Kaya pa nitong tumagal ng almost 3 years, pero yun, mas okay na PMS nyo na. Remedyo na kayo kung may budget na. Next natin gagawin, magbe-bleed tayo at magdadagdag ng brake fluid. So ayan, nabuksan natin yung brake fluid niya kung makita nyo. Medyo marumi na. So pag ganyan, hindi na siya masyadong consistent or malakas yung power. Kaya mas okay palitan ng bago. Makikita nyo yung indicator niyan dito kung marumi na or malinis pa yung mga brake fluid. So yung ginamit natin na hose dito para sa pang-bleed natin, dito sa pang-drain niya, is itong breather hose ng kanyang mga gear oil, yung breather ng gear oil. Kung wala kayong mabilhan, pwede nyo muna hiramin kasi medyo masikip naman siya dito. Ayan. Ngayon, gagawin natin yung proseso ng pagbe-bleed. So may video naman tayo dyan sa full details nito. So bleed lang natin tong motor na to.
Kung malinaw yung gamit ko, nakikita ko kung umaangat, bumababa eh.
Ito pala yung nakuha natin kanina sa brake fluid niya. Ito yung luma, napalitan na natin ng bago lahat yan. So yun, okay na. Nakabit na po natin yung bagong brake pads po niya. Ayan, bagong-bago. Mas makapal po siya ng konti compared sa dati. Tapos napag-bleed na rin po tayo. Thankfully, hindi po lumamya yung handle po natin, yung lever. Kung kaya naman matigas, all goods po yung ginawa natin. Braking system niya sa harap. Next naman po natin yung likod. Papalit po tayo ng brake shoe. So yung papalit natin na brake shoe, Phyto. So nakikita ko rin sa mga ibang video, sa ibang mga rider. Goods to, makapit daw siya compared sa stock. So yun yung ilalagay ng tropa natin dito sa click niya. Alis naman po na palitin na yung brake shoe natin. Pinakasenyales is itong part na to, itong may arrow is tumapat na po doon. Pero so far ito, medyo malapit pa lang. Kapag nasagad na to ng adjust, mag-a-adjust din kasi to. So far ito, pwede pa naman, pero ayun, papalit na natin. Papalit na ng tropa natin ng bago. Ito, mas makapit din to. So, yung price range niya nasa 500. Mas mura compared dun sa stock or sa genuine na brake shoe ng mga Honda Click. So, lagay lang natin to, pakita ko sa inyo yung process. Tanggal na natin yung brake shoe, ito yung stock niya. Makikita nyo pwede pa yan, oh. Pwede pa naman, makapal-kapal pa. Tapos, ito yung Phyto brand.
Ayan, makapal, mas makapal. Ayan yung comparison niya. Makikita nyo. Ayan. Ito kapag napudpud na to, kailangan na talagang palitan kasi mag-aabot na bakal to bakal yan. Also, sisirain po niyan yung ating mga gulong, yung pinaka inner diameter po nito. Kaya dapat maingatan na hindi po umabot na magbakal to bakal. Ito malayo-layo pa. So yan, lagay lang natin tong Phyto brand.
So nilinis muna natin yung part na yan bago natin ilagay yung bagong brake shoe. Also regrease na rin para all smooth.
So yan, nakapagkabit na po tayo ng gear oil natin. Change gear oil, nakabit na rin natin gulong natin. Ox na yung sa rear brakes po natin. Ngayon naman tinignan natin yung CVT, yung motor ng tropa natin. Papapalit daw siya ng belt. Ngayon check na rin natin kung may mga parts na kailangan palitan na or kung ano yung mga senyales na kailangan natin palitan at kung marumi na. So yan, open lang natin to. So yan, binuksan natin yung pulley niya, marumi lang. So yan, pag ganyan. Pagpag lang to yung mga bola, wala namang kanto yung bola niya. Ayan, kung makikita niyo. Tip top pa. Anong brand kasi to? JBT, no? JBT, ilang grams to?
13.
13 grams daw. Ayan, 13 grams yung sa tropa natin. Malakas na yung arangkada niya. Dito naman sa slider piece, hindi pa naman siya sobrang luwag. Ayan, kailangan may konting clearance lang talaga yan. Ay, hindi, pwede na tong ano, nagpapapalit na rin to, Jim. If ever, pwede na rin palitan to. Ayan. Ayan, pag ganyan na kalaking clearance, pwede na siyang palitan. Ayan, yung malaki na.
Yung slider.
Oh, yung slider piece. Tapos, meron siyang magic washer. Ayan, dagdag arangkada to. Tapos, bushing, goods pa naman. Wala pa namang kanto tong back, ano niya, drive piece. Punta tayo dito sa may belt. Ayan, so ito yung belt niya, yung stock belt niya. Stock pa to kasi merong nakasulat na Honda. So yung posisyon niyan, ganyan, nakabaligtad siya. Hindi pa napalitan to, no? Ay, hindi pa nagalaw na mekaniko. Nagalaw na ba?
Nagalaw.
Nagalaw na, no? Kasi ito, dapat nakaharap ng Honda. Sa kapatid ko kasi nakaharap yung Honda. Pero nung binuksan natin sa kanya, nakabaligtad. Pero minsan, depende kung stock nyong nabuksan niya na nakabaligtad, ganito nyo siya ilalagay. Pero wala naman masyadong malaking difference dyan eh. Ayan, katulad ng sa kanya, ganito yung posisyon ng binuksan. Sa kapatid ko, ganyan. So, kapag maglalagay na tayo ng bago natin, is itatapan na natin yung orientation dito. Ayan, sa part na mababasa natin. Kasi bago naman to. Hindi na to yung stock. So, ganyan yan. Ito, pang-click naman yung nabili niya, Honda Bando. Genuine ng Honda Click. So, yun yung papalit natin. Dito sa luma niya, ikutin natin. Tingnan natin kung may cracks na. Ayan, may mga pakonti-konti.
Pero hindi pa siya malapit sa mapuputol. Ano pa lang siya, parang semi-cracks. Ayan o. Meron siyang cracks pero normal cracks lang naman. Kaya pa itong maabot ng mga ilang odo siguro. Pero yun, dahil 20K odo na rin yung motor ng tropa natin. Sulit na rin kung papalitan kasi di natin alam kung kailan papalya to. 20K odo pinaka recommended sa belt natin. Palit. Tapos dito sa lining, naka fine groove po siya na bell. Ayan, kung makikita nyo, fine groove. So yung isang advantage po niyan, may ipit po ng lining natin yung bell natin na maayos at hindi po siya magkakaroon ng sobrang dragging. Ayan, oh, makikita nyo. Ang disadvantage lang niya, lulubog siya ng konti sa bell, pero hindi naman sobrang laking disadvantage niyan. Mas malaki pa rin naman yung advantage niya. Less dragging, yung ganyan. So yan, konting pagpag lang to pag ganito pa kalinis. Spring stock. Itong loob ba nabuksan na?
Mm.
Pero linis lang, no?
Oo, linis lang din.
Sige, sige. Ayan, bali ito, pagpag lang. So yan, pag ganyan pa kakunting dumi, kahit brush lang. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, may mga dumi-dumi na rin. Kailan pala yung last nito, Jim?
Nakalimutan ko na.
Ano na rin, tagal-tagal na rin.
Mm.
Ayan, kung makikita nyo, pa konti-konti lang naman. So pagbukas natin ito, kailangan lang natin pagpag. Tuwing mag-open tayo ng CVT, pagpag, tapos regrease ng mga parts na katulad niyan. Pagpag. Okay na tayo dito. Naikabit na natin yung bagong belt. Ayan yung bagong belt. Wala pang crack na makikita. Di tulad dito sa luma natin. Ayan, 21K odo, may crack na yan. Pero hindi pa naman sobrang lala. Ayan, balik pa rin natin. Ayun o, hindi pa naman sobrang lala. So kapag maglo-long ride, pwede niyang dalhin to pang baon, pang extra. In case man, pero wag naman sana. In case lang. Ayan, bago na yung belt, pwede nang balik yung CVT. Chinek natin yung crankcase cover niya. Ayan, actually, nabrushan na natin to. Na-wipe out na natin. Pero yung huling naglagay ng grasa nito, na-over sa grasa. Dumikit dyan, oh. Kasi ikot yan dito, possible, na sobrang sa grasa. Ayan, oh, dumikit siya paikot. Ayan, kakalat siya. So, magiging kapitin ng dumi yung CVT nyo kapag ganyan. Ayan, oh, kapal ng grasa. Ayan, okay na tayo. Nagawa na natin lahat ng mga dapat gawin dito sa preno. Ayan, nakapagpalit po tayo ng brake pads. Nakapag-bleed din po tayo. Goods na, matigas po siya. Ayan. Tapos sa likod naman, yung brake shoe. Okay na, goods, matigas na yan, bagong bago. Tapos CVT naman, palit tayo ng belt. Tapos nakapagpalit din ng gear oil. So ngayon, ano tayo, sound check tayo. Check natin yung mga parts, yung preno sa likod especially. Start natin.
Minto. Pigil pa. Ayan, pag ganito, kailangan pang adjust to kasi medyo makapal pa yung brake shoe. Ayan, all goods na to. Wala naman tayo naging problema. Napalitan natin mga parts. Lipat tayo sa Aerox naman. Ayan, next naman po natin na gagawin. Aerox version 2 155. Papalitan natin ng bell sa CVT po niya. Ayan, genuine po yan, Yamaha. Tapos, genuine brake shoe. So, ayan, kung makikita nyo, sariwa pa yung unit. Yung mga napalitan lang na ibang parts tulad niyan, RCB. Ayan, balak din natin ganyan yung kulay na sa atin babagay. RCB, di ba? Ang ganda. Tapos, pipe niya naka MT8 din katulad dun sa isang click, pare sila na MT8. Maganda din yung tunog narinig natin kanina. So yan, kabit lang natin to. Ayan, medyo pagabi na rin. Makikita nyo, napaka-genuine, makapal pa yan. Basta sa trusted shop lang kayo bumili para hindi kayo napepeke ng mga genuine parts. Baklas na natin yung brake shoe niya, kung makikita nyo. Pwede pa naman pero napudpud na ng konti. Compared natin dito sa bago, genuine. Ayan, mas makapal yung bago compared dito. Napudpud na ng konti pero pwede pa naman to ng ilang kilometro. Lagay ko dito, nagbawas na ng konti. Kapain natin. Okay pa naman. Goods pa. Kasi pag lumalim yun dito, ibig sabihin, nakayod na siya. Kaya mahaba yung adjustment dun. Pero dito, so far, oks pa naman. So ito, palitan lang natin ng bago. Genuine din, mas makapal ng konti. Yan, Yamaha brake shoe. Ito yung stock niya, 28K odo na yung natakbo. Ganyan yung itsura. So sa Yamaha, ayan, pagkabili, wala siyang spring na kasama. So pwede nyo gamitin yung luma nyong spring dito, ayan, para magkaroon siya. Ayan, nabuksan na natin yung CVT nito, yung agenda natin dito. Lilinisan ng konti. Is papalitan yung bell kasi yung luma niyang bell, kung makikita nyo, naka small groove siya. Ayan, naka-groove ng maliit. Pero wala na yung talim niya. So parang stuck na lang din siya. Oh. Wala nang talim. Pero dito sa kanyang mga lining, ayan, medyo goods pa naman. Ayan, oh. Medyo bumaon lang yung ano, yung grooves natin ng konti. Pero ayan, medyo nag-slide na talaga yan pag medyo flat na yung regroove na ginawa nyo. Also, papalitan din pala natin yung center spring nito. Naka 1.5 yung center nito, no? Naka 1.5 daw yung center niya, tapos 1.5 din yung clutch spring. So medyo ma-RPM to. Kailangan ng Persa talaga o ikutin yung throttle bago gumana. Tsaka medyo mahiyaw to pag 1.5. So kakabitan natin ng 1,000 RPM lang parehas. Open lang natin, tsaka linisin ng konti ito. Also, re-regrease na rin natin kasi may mga parts na nangangalawang tulad niyan. So kapag katagalan, napabayaan yan, may stack up yan dito. Yan, kung makikita nyo kalawang na yun dito. Medyo nangungulangot na ng konti kalawang. May stack up yan. Ayan, spray lang natin, linisin, tapos lagay natin yung bagong bell natin. Yung bagong bell pala niya, Yamaha. Tapos, stock to kaya walang regroove. So, magfi-fit in naman po siya dito sa ating mga lining. Ayan, kasi hindi naman to masyadong masyadong nasugatan ng regroove. Ayan, magfi-fit in naman yan. Ayan, okay na, nakabit na natin mga springs natin, yung 1-2 spring, tsaka yung center spring, tapos itong bell. Kakabit na natin itong bago. Ayan. All goods na yung belt niya, okay pa sa Yamaha, matagal naman maano yan, wala pang crack oh. Wala pa tayong makitang crack. All goods pa. So, nilinis lang natin, pinagpag yung ibang parts.
Start na, Kuys.
Ah, sige. So, ayan. Testing natin. Okay. Bago na yung bell, bago na yung mga spring. Napalitan na ng 1-2 RPM. Sige, i-try mo i-rev. Hindi naman siya super ano, hindi naman siya yung tulad ng dati na kailangan i-rev ng matagal. Or matetesting mo siguro yan pag nasa ano na pala, nasa baba.
Ground na. Oo.
10:22 na, natapos na natin CVT nito. Napalitan na, na-testing na, tapos yung brake shoe. Okay, goods na. Uwi na yung mga tropa natin from Guagua, Pampanga. Alright. So yun, uwi na yung mga tropa natin papuntang Guagua. Mga 1 hour din siguro yung biyahe nila. Yan, ingat-ingat na lang.
Sige, tol.
Ge, ge, ge.
Thank you.
Sige, ingat.
Sige, tol.
Ah, ingat, ingat. Ge, ge. Alright. Alright, so pauwi na sila. Medyo malayo-layo pa yung biyahe. Okay, goods naman. Nagawa natin yung mga pinapapalit nila, pinapaayos.